Ang kapal ng mukha mo.
Talagang hindi ako mahihiya sa'yo. Dahil hindi ako palamunin ni Domingo. Binibigyan ko pa nga siya ng pera eh. Baka nakikinabang ka pa.
Uy, barilin mo.
Roberta!
Ano ginagawa? Sabi ng nanay ko, umalis ka na! Alis!
Susubukan sa sige na!
Bibili na kayo.
Magkano yan?
Limang piso po.
Bigyan mo ko sampu.
Salamat po! Ang pogi-pogi niyo talaga! Ang pogi-pogi niyo! Ang pog... Ay! Di ba ikaw si Andrew E?
Oh.
Andrew E, ang pogi-pogi mo! Andrew E, idol na idol kita!
Teka, teka, teka.
Napapanood kita, Andrew E!
Salamat. Dagdagan mo pa nga akong twenty.
Ito. Kaya pala ang daming babaeng humahabol sa'yo. Kasi mistiso ka, Andrew E! Andrew E! Ang pogi-pogi mo!
Eh, sabagay.
Ang cute-cute mo ba, Andrew E? Bilhin mo na lahat to! Sige na, Andrew E! Sige na!
Ah, magkano ba lahat yan?
Isang daan!
Yan.
Thank you, Idol! Ah! Bait-bait mo talaga! Idol! Ang cute-cute mo pa!
O, sige na. Go na kami.
Bye-bye, Idol!
Okay.
Bye-bye! Ang pangit naman pala ni Andrew E! Mm. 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 Ay! Yung pansit ko!
Driver yun ah. Hoy bata! Naghanap pa ng damay? Bakit?
Ay, tanda! Hindi ako... Ikaw! Bayaran mo pansit ko!
At bakit ko babayaran? Ikaw na nga may kasalanan, ako pa magbabayad? Ha?
Ayaw mo bayaran yung pansit ko, ha? Hmm. Hoy! Hoy, tanda!
Hoy! Hoy!
Ah, mataba!
<coughs>
Mano po, Nay?
Anak, bakit hinihingal ka?
Wala po, Nay.
<laughs> Wala. Nakipag-away ka na naman, ano? Ha?
Opo, pero hindi naman po ako yung may kasalanan.
<laughs>
Kaya lang po ako nagalit. Kasi gusto ko kayo makakain ng masarap.
Anak, ilang beses kong sinasabi sa inyo yan, na hindi na bale tayong magtipid at hindi kumain ng masarap, basta't huwag kayong gagawa ng masama sa kapwa. Hindi ba?
Eh, ewan ko ba, Nay, kung bakit parang lahat ng tao galit talaga sa akin.
<laughs> Kaya nga, lalong mas dapat kang maging mabait para hindi ka kainisan. Sige na, kain na. <laughs> Tapos magpalit ka ng damit mamaya, ha?
Opo. Hmm? Pansit ka na sana, naging tuyo ka pa. Ate, meron kang dala? Wala. Nay, magdidilihensya muna akong pagkain, ha.
Roberta!
O bilang mo.
Labindalawa.
Magkano?
O di magkano yung sa piso isa?
O ano?
Dose?
O di dose.
Diyos na lang.
Mang Syonga, pahingi naman ng ulam mo.
Oy, bata to. Ano palagay sa karinderya ko? Libre?
Eh, kung kami nga bumibili eh.
Ikaw naman, ba't hindi ka manghingi ng pera sa tatay mo? Ang laki-laki ng katawan, kinakalakal. Ayaw magtrabaho.
Nanghihingi lang eh. Kung ayaw mo, diwag, ang dami mo pang sinabi.
Bastos bata to.
Ichik Beho! Sana!
Aba, bastos bata ito ah.
Sa kailan ba?
Roberta, pasensya ka na dyan, ha?
Salamat po, Aling Juana. Pero alam niyo po, kayo lang mabait sa lahat ng mga kapitbahay namin.
Ito talaga, basta't isoli mo tong malokong ko, ha?
Opo. Hmm. Nay? Nay?
Anak? Aba,
Ano yan?
Sabaw po para kay nanay.
Saka na nga. Bigyan mo nga ako para lumubot-lambot ng kanin.
Mm.
anak, ibigay mo na.
Para kay nanay.
Sige na.
Mm.
Tirahan niyo naman po si nanay at si Boy.
Ano sinabi mo?
Hindi pa po kami kumakain eh.
Roberta.
Bastos ka. Kita mo kumakain pa eh. Akala mo, isang bandyadong krisipate ang pinagdadamot mo. Sinay! Tignan mo yung ugali ng anak mo.
Totoo naman eh, palagi niyo naman kaming inuubusan.
May kasalanan ito, Sinay! Ikaw ang nagtuturo sa kanila! Kasalanan mo lahat! Siya mga kailangan sa akin! Pwede kayo!
Halika, dali, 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 dali.
Kayo bahala sa kunyari aking sandok, ha?
Ano ka ba naman? Huwag kang maingay.
Aking sandok, paborito nyo, ha? Ayan na.
Oh! Anong tinitingin-tingin nyo?
Gusto mo sama?
Ikaw kasi, ilang beses kong sinasabi sa'yo na kapag lasing ang tatay mo, huwag ka nang nangangatwiran. Nasaktan ka tuloy.
Hindi naman po eh.
Ha?
Nag-acting lang ako. Pinaghandaan ko lang ang tatay.
Ano? Ano ba? Aba! <laughs> Ano ko? Bata ka? Ah. <laughs>
Uy, bata, dito ba nakatira si Domingo?
Opo.
Nasaan siya?
Sino ka?
Nasaan siya?
Sino ka nga muna?
Ah, ikaw yung makulit na anak ni Domingo.
Wala siya dito.
Sabihin mo sa tatay mo, dalawang araw ko na siyang hinahanap. At kapag hindi pa siya umuwi sa akin, huwag na siyang umuwi kahit kailan.
Wala ang asawa ko dito. <laughs>
Ikaw pala si Missus Nasaan yung asawa mo hindi ko maasawa pero sa akin umuwi?
Ate, asawa daw.
Huwag mo akong bastusin sa sarili kong pamamahay.
Teka muna, hindi ko makita eh.
Kaya naman pala hindi ka inuuwian ni Love eh.
Hindi ako eskandalosang tao. Pero kapag hindi ka umalis, kakalad ka rin kitang palabas. Ang kapal ng mukha mo.
Talagang hindi ako mahihiya sa'yo. Dahil hindi ako palamunin ni Domingo. Binibigyan ko pa nga siya ng pera eh. Baka nakikinabang ka pa.
Uy, barilin mo.
Roberta!
Ano ginagawa? Sabi ng nanay ko, umalis ka na!
Umalis ka na kasi!
Susubukan sa nanay ko!
Oo!
<laughs> Okay ka, boy!
Roberta, sino yon?
Pasok. Pasok sa loob.
Tinumaan ko talaga, ate.